Akala ko pa naman maayos ka. Akala ko wala kang sabit pero nag-aksaya lang pala ako ng panahon dito. Pagpunta ko dito, pagdadala ng regalo sa'yo. Tapos ito lang pala madadatnan ko. Isa ka rin makati eh.
Anong masama sa pagkakaroon ng isang anak?
Alam mo yung pinopoint out ko dito, hindi ka nakakagandahan, disgrasyada ka pa. Dapat yung una pa lang, sinabi mo na, na may anak ka.
Oo, oh, may nakapunta ka. Hindi ka ba puyat?
Hmm, hindi naman, sakto lang. At saka, malapit lang naman tong inyo eh. Alam mo na, ganyan naman talaga na naliligaw, di ba?
Ikaw talaga, lagi mo na lang binobola.
Ganyan naman talaga dapat ang naliligaw, di ba? Ah, actually, kaya naman ako napupunta lagi dito madalas kasi madalas din kita mamiss.
Sus, nga pala, kamusta nga pala yung reunion nyo?
Mm, okay naman. Masaya na <laughs> nakakatawa.
Huh? Bakit naman nakakatawa?
Alam mo ba yung pinakamatalino sa amin?
Oh.
Yung nagsasabi na magiging engineer daw siya? Ay nako. Engineer. Engineer ng mga pangarap na hindi naman natutupad. Pero pangarap na lang, ang dami niya sabi. Ang dami niya sabi, pero eto ngayon, ayun, tambay. Alam mo ba yung ano, kaklase namin tahimik? Ayun, ang dami ng anak, tatlo na. Iba-iba yung ama. Alam mo, ito yung pinakamatindi. Yung muse, nako, losyang na. Alam mo kung bakit? Wala eh. Ginawa niya, nag-asawa agad. Tapos, balita ko pa, mahirap daw yung napangasawa. Ayun, hindi nakata ng reunion kasi mag-aalaga daw ng anak. Yun kasi ang hirap sa mga ibang babae eh. Pagkakita lang ng gwapo, maayos at marangya ang buhay ng lalaki. Nako, parang sanggandikit na na hindi na mapakali. Kaya ako, kung ako sasagutin mo, pinapanigurado ko, magiging honest and loyal ako sa'yo. Tsaka, ikaw lang yung mamahalin ko.
Ah, ganun ba?
Oo, ganun na.
Mama. Hi, baby ko. Baby ko, may kinakausap lang si mami, ha? Doon ka na muna sa taas. Usap na lang tayo mamaya, ha? Opo. Okay.
Ah, mama?
Oo.
Anak mo?
Oo, bakit?
Ano ba naman yan? Ang dami ko pa naman kinuwento sa'yo kanina, tapos... Mama? Akala ko pa naman maayos ka. Akala ko wala kang sabit, pero...
Nag-aksaya lang pala ako ng panahon dito. Pagpunta ko dito, pagdadala ng regalo sa'yo. Tapos ito lang pala madadatnan ko. Alam mo, isa ka rin makati eh.
Anong masama sa pagkakaroon ng isang anak?
Alam mo yung pinopoint out ko dito, hindi ka nakakagandahan, disgrasyada ka pa. Dapat yung una pa lang, sinabi mo na, na may anak ka, na hindi na ako umaasa na ako yung makakauna sa'yo. Alam mo, wala kang kwenta eh. Diyan ka na.
Problema ng taong yun.
Jean, alam kong nakakahiya, pero wala na talaga akong malapitan. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Iniwan kasi sa akin ni Ashley itong batang to. Anak namin to. Kaso, hindi ko naman kaya palakihin to kasi alam mo naman yung parents ko, di ba? Alam mo naman kung gaano sila ka-strict. Mapapatay nila ako pag nalaman nilang may anak na ako. Pati Jean, hindi ko kaya tustusan yung mga pangangailangan nito. Kasi alam mo naman, nag-aaral pa ako. May pangarap sila para sa akin. Alam kong kasalanan to sa Diyos, pero hindi talaga kaya. Jean, kaya sa'yo ako lumapit kasi alam ko kung gaano karespetong bata ito lalaki. Kasi alam ko na mapapalaki mo ito ng ayos. Na alam ko na lalaki ito na may takot sa Diyos. Kasi gawa mo kung gaano ka kabuti. Jean, gusto ko man alagaan itong batang to kasi hindi ko kaya.
Huwag kang mag-alala. Palalakihin ko ang mabuting bata si Venice. Asahan mo na ang batang to ay lalaki na may takot sa Diyos at magalang. Alagaan ko to.
Maraming salamat ha. Salamat talaga. Mabuti na dyan ka.
Jane, halika nga muna dito.
Bakit, kuya?
Anong problema ng taong yan? May pabuisit-buisit pa nalalaman. Nag-away ba kayo?
Eh, kuya, nakita niya kasi si Venice. Nalaman niya na may anak na ako.
Eh, bakit naman kasi hindi mo pa inamin sa kanya na si Venice ay hindi mo tunay na anak at ampon mo lang naman talaga siya?
Eh, kuya, tinuturing ko ng sariling dugot laman si Venice. Tsaka okay na din yung kuya. Umpisa pa lang, nalaman ko na kaagad yung ugali niya. Kasi di ba sabi nga nila, kung mahal mo talaga ang isang tao, tatanggapin mo kung anong meron siya. Eh, sadly, hindi niya tinanggap na meron na akong anak. Tsaka pipiliin ko si Venice sa kahit kaninong lalaki. Okay na ako na tumanda ako mag-isa, na basta kasama ko lang si Venice. Saya na ako dun.
Sa bagay, ganun din naman yon. Pero sana naman, makahanap ka ng tatanggapin ka at tatanggapin si Venice.
Kung may darating man, ay darating. Pero kung wala man, okay lang din. Basta nandito sa akin si Venice. Tara na nga kuya sa loob, nagluto ako merienda, di niya kinain.
Buti, buti pa nga.